Nakapagtala ng 7,128 dengue cases ang DOH sa Region 12 mula Enero hanggang nitong Hulyo. Ito ay mas mababa ng 40% sa higit 11,000 na kaso ng dengue sa rehiyon sa kaparehong panahon ng 2024. Gayunpaman, patuloy na nananawagan ng DOH 12 sa publiko na manatiling mapagbantay sa nasabing sakit. Ito ay matapos lumagpas sa threshold level ang dengue cases sa Sultan Kudarat, South Cotabato at General Santos City nitong nakalipas na mga linggo. Ayon naman kay DOH 12 Health Education and Promotion Officer Lea Dominguez Reformado, bumaba ang dengue cases sa rehiyon dahil na rin sa tulong ng komunidad. Binigyan diin pa ni Reformado na epektibong panlaban sa dengue ang pagsagawa sa mga bahay ng 4T strategy na taob, taktak, tuyo, takip. Nilinaw din nito na ginagawa lang ang fogging sa mga hotspot areas o kung mayroong humihiling nito. Tiniyak ng DOH na magpapatuloy ito sa pagbabantay, pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan sa mga paaralan, pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan at komunidad upang mapanatili ang pagbaba ng kaso ng dengue. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.